Saya nyaman, water? Hmm, bukan <laughs> <Lock> water? Tiga, Hmm. Halston Jace. Gimana dengan ikan water? Halston Jace.

habret kakak insi halsten jays <tuk tangan>

Ah, Brent, be, pers, na pa Tingnan ko nga yung Alston Oh, yaman. Sarap. Sarap. <birazim filler> lalo, lalo. -layo. Mama, record ah, eh, Ay, ay Oh, well, Stern Jays, oh. Eh, si Mami, oh, na oh. <laughs> Tapos, mayroong pants. Ayan, oh. mga panso. oh. oh. More? More? Then, oh. na lupa. Hmm. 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 <laughs> <laughs> oh, sarap. Sarap niya, Stern Jays. hei oh lebihan lebih oh lebihan lebih bisa ya pak bisa ya pak oh um. pa. bisa ya pak oh ini kayak begamot Oi, serap serap Oi, serap pelikannya pecahan oh enggak gar-gar ya tuh oh dari mandi luna kan ya abarin ya Oo, oh, mm. may ola. Oh, <laughs> <laughs> ako naan na ako na. <laughs> ako na na oh, mo, <laughs> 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 oh. oh. Oh, subo ni. Oh, oh, yung Oh, palitan natin yung kuca mo, Ne? Oh,

Painuan be, may besa sa masamang luk lukluk po to uh, Mama kaya. O may baknol ya dugo Ay <coughs> mm. <coughs> mm. <coughs> siya may ako Hmm Hmm Tamasan may pangal lukluk <coughs> Oh Oh yan o oh. Painuan pa, yung tubig yan o oh. Yan mangga tadi. Oh, iya no. Pay naman menda no. Oh, Puwata oh, mapak na lya dugo. yan ng lima nas. Ay. Iba yung dodo -do niya ngayon, water lang na eh. Layang gatas. Oh. Tatas na yung mga gamot. Pil na pil na yung baby me, oh. oh. Galing na. Oh, palakpakan! Yay! Yeah. <laughs> Alak pakan. <laughs> Oi, very good job, very good. Oh. Very <laughs> good, dapat itu deh nih di bayu ya, Ini bayu ya penlaso, bakal dokumen tuh yang pers kai mu nih, pers mu nih, jadi nih mengagau apa mengkut cara. Oh, mengagau <laughs> yang kut nih. Bisa ya Pak? Ali, may PS2 siguro, may agasakit siya, nyaki-nyaki yan. Yan, dapat ito yung high chair yan talaga. Oo. Kaya ito niya talaga. Kasi mag- Eka lang ako magagang? Wala yun pa yung Joel na yung kargan ko niya. Okay, o. Gusto ko na pa kanini, ni na eh. Oo. ta Okay. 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 okay.